Good morning, good morning. Good morning siyang tanan. Oh, dili ko diri moagi dapita. Kay grabe ang pagkapita ah. So mangita tag laing agianan. <laughs> Agianan nga walay pita. Naay pita pero gamay lang. Good morning. Kapi-kapi. Bye-bye. <laughs> Naapay ni babay sa ko ang bulilit. Ang bulilit na bulilit. Dari ko dapita mo agi. Kay walay pita. Good morning sa tanan, kapi-kapi. Panahon na sa ting kapi, mga amiga-amigo. Kapi-kapi time. <laughs> Ay, buntag. Larga na ka?
Ay, turno.
Ay, na ito. Ah, wa pa'y sulod. <laughs> Yes. Good morning sa tanan. Whew. Wa pa'y sulod ang mga motor. Kumulingkod ta diha, mag-waiting pa ta pila ka minuto. So manong palad ta diri sa ubos. Ngita tag motor diri sa ubos. Di ba? Ana lang. Di ba? <laughs> Walking, walking, walking. Walking, walking, gamay. At least maka ugnat ta sa atong kaugatan gamay lang. <laughs> Good morning. Have a blessed Wednesday to all. Have a blessed Wednesday. Thank you, thank you. Thank you. Ay, ulat ako. Bye-bye. <laughs>